May oil change. So kailangan tanggalin natin yan para
Okay. So, kita natin dito sa panel guys, oh, mayroong nakalagay na oil change. So ngayon, tapos na nating mag-change oil. So ngayon, i-reset natin guys. Uh, para sa next nating eh, kuan, magpa-change oil, lalabas na itong change oil ulit. Alright, so ganito po yun guys, oh. Uh, pakinggan nyo yung mekaniko guys natin. Sige. Guys, good morning. Ayan, welcome back again sa aking YouTube channel. Alright, so nandito tayo ngayon sa Motortrade uh, Maasin Branch guys para magpa-change oil sa ating Honda Click. Ayan na. So, sa akin po yung Honda Click guys. So ngayon magpa-change oil tayo sa ating mekaniko guys. So shout out sa mekaniko Bimbi Bandilian. Alright, so mayroon na tayong oil dito guys na nabili. So pakita natin yung oil at saka yung oil gear. Uh, ito po yung ating ipa-change oil guys sa uh, Ineos. Ayan, so number one uh, pang scooter to guys. Alright, so kuhan lang to, uh, one liter. Ah, uh, eight hundred. eight hundred. eight hundred na lang guys. So eight hundred ayan na. eight hundred milliliter. No, so number one uh, pang change oil ito sa mga scooter guys like Honda Click. So mayroon tayo ding gear oil, yan. Uh, from Japan, number one din, uh, pang scooter gear oil. Uh, so hinintay muna natin yung mekaniko guys. So tapos nating mag-change oil sa ating Honda Click guys, ituturo natin sa inyo kung paano mag-reset ng yan.
oil change.
Uh, kasi dito sa kanyang panel guys, so basta lalabas na po yung uh, tingnan natin yung panel guys, basta lalabas na po yung oil change po yung Honda Click ko.
Oil change. Oil change.
Yan, so nakalagay dito guys, oh, hindi yan na oil change. So kasi na hit na meet na niya yung tinakbo na aming, so na-meet na namin yung one five na tinakbo na ni-set namin para mag-change oil. So ayan, nakalabas na po yung oil change. So kailangan ng i-change oil. So mamaya guys, ituturo namin kung paano mag-reset ulit para sa para sa susunod na mag-change oil. Ayan, so lalabas din itong uh, oil change. Ayan, so mag-reset kami kahit mga one five na tatakbuhin itong Honda Click para uh, mag-change oil ulit. Guys, ayun. Ah, uh, nag-change oil na. So medyo madumi itong aking Honda Click guys kasi kuan uh, maulan dito sa amin. Laging umuulan kaya hindi nakapag-washing.
Oh, so, two thousand nineteen ko tong nakuha guys. nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. So magpa five years na po itong aking Honda Click. Version two po to ito guys na Honda Click. Yan oh. Natin pagtuloy ating video guys. So sana po ma-like nyo at ma-subscribe itong aking YouTube channel guys. So i-like na lang. Alright, thank you. Ayan, tapos nang tumutulo lahat guys yung oil. Ayan, yung ating kuhan. Ayan, tinakpan na. So, tingnan yung, yung laman ng change oil ko guys. So, dito naman sa gear oil tayo. Ayan. Uh, banda. Ayan, medyo madumi na guys yung gear oil. Ayan oh. Ah, makuan pa. Tinaw pa. Uh, dapat ha, kuan guys, uh, ipatulo mo talaga ng sakto. Ayan. Ubusin yung tulo.
Three, tulo.
<laughs> Tulo. Alright guys, so ayan, tapos na natin. Uh, ipan oil, uh, change oil yung ating Honda Click. So ngayon guys, ituturo natin ha. Ngayon yung paano mag-reset ng, ayan, ang tawag, paano natin uh, i-reset yung oil indicator para lalabas ulit pag pwede nang i-change oil yung oil change sa panel natin. Ayan guys, yung uh, gear oil naman tayo. Ayan. Uh, ano, eh, magkano yung laman yan guys? Uh, loads ng oil, gear oil. Dapat iubos talaga guys. So, ayan oh.
one twenty milliliters.
M L. Ayan, tapos na natin palitan yung gear oil tsaka change oil ng ating Honda Click.
Open mo.
So ngayon guys, ayan oh.
Makikita mo may oil change. So, kailangan tanggalin natin yan.
Okay. So, kita natin dito sa panel guys, oh, mayroong nakalagay na oil change.
Para
So ngayon, tapos na nating mag-change oil. So ngayon, i-reset natin guys. Uh, para sa next nating eh, kuhan, magpa-change oil, lalabas na itong change oil ulit. Alright, so ganito po yun guys, oh. Uh, pakinggan nyo yung mekaniko guys natin. Sige.
okay, patayin mo muna.
So ayan. Okay.
Tapos, two to three seconds, on mo na naka long press ka sa set.
To, to, to.
Sa set.
Set.
Uh, dalawa kasi to, select or set.
Select at saka set. Okay.
O, dito ka sa set.
Okay.
I-long press mo, two to three seconds. Long press, tapos on mong susi.
On natin susi.
Pag on mo, automatic, mawawala na yan.
Okay. Oh, ayun pala guys.
So, kailangan, para malaman mo sa susunod, uh, long press mo itong dalawa hanggang sa mablinker ang oras.
Para next change oil natin, Lods. Ah, uh, long, long press yung dalawa. Mm.
Ano, nag-blink ng oras, dito ka sa set para matransfer siya sa Oras lang.
Ayun. So,
Tapos set pa rin para matransfer sa minutes.
Oo.
Set pa rin hanggang sa makita nimong oil change. Oil change sa babaw.
Ayan, oil change. Oo.
So naka one, one, five hundred.
five hundred kilometers. Kuha natin sa one thousand, one, one thousand.
Ikaw ulit natin yan ng five hundred. one thousand five hundred.
Ah, one, ah, one thousand five hundred para, ayan guys, so naka-set na natin next na change oil one thousand five hundred.
Ayan. So naka one thousand five hundred na siya. Uh, dito ka.
So lalabas itong change oil pag nakatakbo tayo ng one thousand five hundred.
Uh,
Next.
i-set mo lang para mabalik sa, sa total na daga.
Set.
Ayan.
Ayun na guys, pa.
Nakaset na yan.
Basta makuha natin yung one thousand. Uh, ang total nito ngayon is eighteen thousand six hundred eighty-five. So pag nakakuha na tayo ulit ng one thousand five hundred, so lalabas na itong oil change dito sa uh, tatakbo ba eh?
Natakbo na to ng mga twenty thousand.
Siguro mga twenty, ayan, twenty-one five. Mga twenty thousand one hundred. Uh, pag nakatakbo ito ng twenty thousand one hundred guys, sigurado ako lalabas itong oil change dito kasi nakaset natin ito doon ng one thousand five hundred. So guys, ganoon lang kadali guys. So dito lang pala sa select. Okay. Ayan, so pwede kayong mag-comment guys para kung magpaturo kayo guys. So pwede nating i-call ang attention sa ating mekaniko dito sa vlog natin. So uh, that's all for today's video guys. So sana nakatulong kami sa mga hindi uh, hindi pa alam kung paano mag-select kasi yung iba kasing customer uh, hindi alam talaga mag uh, at tawag ito, mag reset. So pupunta pa sila sa ayan sa opisina or sa mga mekaniko. So pwedeng kayo na lang yung gumawa ng mga reset guys. So, basta sundan niyo lang yon ang aming uh, ginawang tutorial. Okay. For today's video guys, so sana nakatulong kami sa mga gustong kumuha ng motor dito sa Motortrade guys. Ayan. Uh, pwede kayong bumisita sa aking channel. Mayroon akong mga ginawang video doon guys kung paano kumuha ng motor sa Motortrade. Uh, marami akong mga tips sa C I doon guys. Uh, requirements sa pagkuha ng motortrade, malaking chance na ayan, uh, para ma-approve ka sa motortrade at saka mga requirements at tips para mabilis ang pag-approve ang application nyo dito sa motortrade. So that's all for today's video. Thank you and God bless po sa lahat.